Ano po ang findings ng ating mga otoridad? Meron na ho bang suspect?
Sa ngayon po, Senator, wala pa po silang binibigay na ano full statement po sa amin po sa about sa lead po nila. Wala pa po daw mahanap na suspect po.
Ang nakita namin sa kuan, sir, certificate of death, sir, yung man- manual strangulation, sir, ang immediate cause of death niya, sir. Para yung kamay talaga, sir.
Kamay ang pinang, pinangsakal.
Yes, sir. Enhancement ng kuan, sir, C C T V footage na nakuha namin sa private establishment doon sa Looc, Mandaue, sir. Siguro ngayong araw o bukas baka ma-release na, na namin sa media, sir, kung ma-enhance na yung kuan, sir, C C T V.
Good. Thank you po, Major. Major Valeser, magandang hapon po. Major, sir.
Sir, magandang hapon po, sir. Nga magandang hapon din sa tagapagsunod ng programa mo, sir.
Yan. Opo. So, Major, eh, may suspect na pala tayo, no? Doon sa uh, pagkapatay, uh, pagkapaslang kay uh, uh, Rhea May Tokmo, yung nineteen years old, dyan sa Cebu, na ang aking duda noon, boyfriend, base sa aking pag-interview-interview kay Major, kasama na mukhang si boyfriend ata may kinalaman, pati yung pag-interview natin doon sa kaibigan ng victim.
Si Jewel. Opo.
Oo. So, Major, uh, sino pong suspect?
Ang suspect po dito, sir, si Simeon Gabotero, sir, alias Gabro, sir. At saka yung,
Ito po ba yung sinasabing boyfriend sa ibang probinsya na nakatira sa ibang lugar?
yes, sir, yung, yung pong boyfriend niya, sir, sa Guadalupe, sir. Banawa, Guadalupe, ah, Guadalupe, Cebu City po, sir.
Pero natagpuan itong si uh, victim sa Cebu.
Sa Tisa po, sir, Sitio Mohon, Tisa, Cebu City, sir. Part din ng Cebu City, sir.
Okay. Pero itong si lalaki, yung boyfriend, sa pagkakalam ko, nakatira po to sa ibang lugar, di ho ba?
Sa Banawa po, sir. Banawa, Guadalupe, Cebu City po, sir.
Okay. So, paano siya naging suspect, Major?
Siya po ang nagbinta ng cellphone ng victim po, sir. At doon na nakuha niyo, na-trace po namin lahat ng mga C C T V footage, sir.
Cellphone din, sir.
Ayun, cellphone din, tulad nung sa una.
Gali.
Okay.
Yes, sir.
So, yung cellphone ng victim, ng kanyang girlfriend, ibinibenta niya po.
Cellphone po, sir.
At doon siya nahuli.
Yes, tama po, sir. Hindi pa po siya nahuli, sir. Siya nang na-trace lang po siya sa C C T V footage, sir.
Ah, may mga C C T V footage na may kita.
Na, na siya po ang nagbinta, sir. At saka may mga witnesses din po, sir, na siya talaga yung nagbinta ng cellphone, sir.
Ayun, okay. So, nung kumprantahin niyo po siya doon sa mga ebidensyang hawak niyo, ano pong kanyang uh, reaksyon?
Sir, nag, for information, sir, nag-execute din rin siya ng extrajudicial confession, sir, uh, regarding sa lahat ng incident, sir, kung paano niya nabinta yung cellphone at saka yung pag, pagpatay niya, sir.
Ah,
sir.
nagkumpisal.
Yes, sir. May extrajudicial confession siya, sir.
Okay. So, ah, ano pong sinabi niya dun sa kanyang confession, ah, Major Sir?
Sinabi po niya, sir, na magkasinta, uh, magkasintahan daw sila through sa Facebook, sir.
Okay.
Uh, tapos noong gabi na nawala si Rhea May, sir, siya nung palaging contact ni Rhea May. Kaya yung si Rhea May, sir, from Looc, Mandaue, pumunta siya sa Banawa, Guadalupe, Cebu City, sir. Yung bahay talaga ni Simeon Gabutero po, sir.
Alam ko, meron din boyfriend sa Mindanao.
Iba-iba po kasi Idol Raffy eh. Opo. May mga boyfriend daw po kasi.
Ah, buti nga ito, si, oh, ito, tinype ni Mix, tama. Kaya sabi ko ibang probinsya. Meron din po siyang boyfriend from Mindanao.
Sa Davao.
Tama po, tama po, tama po, sir.
Sa Davao. Hindi po yun yun. Iba yung sa Mindanao na boyfriend niya.
Iba po, sir.
Ito, taga Cebu, sa ibang, sa ibang ano nga lang, sa ibang uh, syudad, sa Cebu. Na boyfriend din niya, kaya lang, boyfriend niya sa Facebook, sa social media.
Yes po, sir. Yes po, sir.
Ayun. So umamin din po siya, extrajudicial confession ang ginawa niya ng pag-amin kasi nga naman, eh meron na po kayong mga D N A uh, result.
May, yes, sir, may D N A result din, sir, na nag-match sa D N A nung nakuha ng fingernails ng biktima, sir. Nag-match po doon sa suspect, sir, na si Simeon Gabutero, sir.
Okay, doon na po siya umamin nung uh, presenta po sa kanya, sa kanya yung D N A na hindi niya pwede i-deny, ninety-nine point nine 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 percent. Tama po talaga yon. So ano na po sinabi niya?
Yes, sir, inamin po niya, sir. Yung extrajudicial confession niya, sir, assisted by the lawyer from the I B P, sir, at mga kasamahan yun din sa media, sir, at saka may investigator din sa Commission on Human Rights, sir.
Opo, opo. Yun naman talaga ang extrajudicial confession. Ibig sabihin, uh, meron po siyang uh, kasama doon nung magkumpisal siya at uh, assisted siya ng mga uh, tao na kanyang pinagkatiwala, kasama na po doon yung kanyang abogado, et cetera. Ang sinabi niya po na siya ay uh, boyfriend sa social media nitong kanyang uh, nitong victim. At ano na po ang reason bakit daw niya po pinatay yung victim?
Sinabi po niya, sir, niya, na-stated din sa kanyang extrajudicial confession sa, sa matinding silo, sir.
Ah, nagsiselo siya.
Yes, sir.
Okay.
At akala daw niya siya lang daw yung kasintahan ng babae, sir.
Base po sa ating reporter din na si Ruby, nahuli daw po ni ah, Simeon, nakita daw po niya sa cellphone ni, ano, ni Rhea na marami daw po itong kachat. Yun na nga po yung may boyfriend daw po sa Davao, may boyfriend daw po sa iba pang mga probinsya.
So, selos talaga.
Yes po.
Sige. Uh, well, gumawa na siya ng extrajudicial uh, confession, meaning siya kusang loob nag-volunteer na mag-confess at meron mga testigo na sa tabi niya nung siya mag-confess at sabi pa nga ni Major, magandang hapon po, Ma'am Roche.
Uh, Senator Idol, magandang hapon po.
Uh, sa muli, kami po ay nakikiramay bago ang lahat. Uh, anyway, Ma'am Roche, alam ko po hindi na maibabalik yung buhay ng inyong kapatid sa nangyari. Uh, pero ito po, eh, nagkaroon ng hustisya at meron na ho tayong suspect na umamin na sa kasalanan. Uh, kahit papaano makapawas po siguro ito sa uh, sakit sa inyong damdamin na, na naramdaman ngayon. Uh, kasi may hustisya na nga po. Ano po inyong reaksyon? Lalo pa ho, maganda itong trabahong ginawa ng ating kapulisan dyan, Madam.
Um, unang-una, sir, nagpapasalamat po kami, sir, sa lahat ng uh, nag ano po, nag ano sa kaso ng kapatid ko, sir. At sa inyo din po, sir, maraming salamat po dahil tinulungan niyo po kami. Sobrang laki pong tulong yung natanggap namin po sa inyo po.
Wala nga naman po, uh, Ma'am Roche. Ma- matanong ko lang po, Madam. So yung, yung lalaking suspect, uh, hindi niyo po alam na ito pala ay kasintahan ng inyong kapatid.
Opo, Senator, hindi po kasi wala po kaming ano sir na makachat ngayon kasi wala din po kaming nakitang pruweba po na magka-chat po sila. At yung sinabi niya po na pinapadalhan niya daw po ng pera yung kapatid ko. Wala naman po silang napakitang ma- mga proof po sa amin na nagpapadala talaga siya simula nung December po.
Major, uh, ano pong trabaho nitong suspect na ito, Major, sir?
Po.
Uh, construction worker po siya, sir.
May...
At saka may mga pending case po siya, sir, na robbery, sir.
Nako!
Dalawa. Dalawa, idol. Two count, two counts of robbery po.
Robbery.
Major, tama po.
Eh,
Hindi po man, magka, magkaibang lugar po, ma'am.
Ah, magkaibang lugar.
dala,
Yung isa sa, Tol- sa Toledo, ma'am, yung isa naman dito din sa Cebu City, sa Station six.
ibig sabihin, ginawa niyang karir yung pagiging kriminal. Dalawa ang kaso niya, robbery. Okay. Major, job well done talaga. Congratulations, Major. Uh, nakakatuwa po.
Thank you po, sir.
Uh, nakakabawi po kayo. Kayo po ang dahilan kung bakit nakakabawi po ang P N P from time to time, despite the fact palagi nababatikos ang P N P kasi marami, maraming kapalyahan, kapalpakan na nagagawa yung mga kabaro ninyo. Pero yung mga katulad po ninyo ang nagiging daan para may, maiangat ulit yung imahe ng P N P. Sana po lahat ng pulis na ikinig ngayon, tutularan po kayo. Sobrang thank you at mabuhay po kay Major.
Thank you po, sir. Yeah. Thank you po sa lahat, sir.
Ah, ano, ano pong, opo, ano pong ipinail na kaso sa suspect po, Major, sir?
Murder po, sir. Kasama na yung kapatid niya, sir, na kasama niya sa disposal ng body ng victim, sir.
Ah, may kasama pang kasa, kasabwat
Yun daw po yung sinasabing tumulong daw pong magbuhat ah, sa bangkay ni Rhea.
sa bangkay.
Pero nung tinanong daw po yung kapatid nito ni Simeon, hindi niya daw po alam, <laughs> sir, na katawan po yun. Ang sinasabi lang po, may gamit lang daw po sa loob. Yun po yung sinasabi, idol.
Oy, kahit na hindi niya alam, the fact na kasama siya dun sa pagbuhat, eh, Hindi.
Mm, opo.
May kasabihan, ignorance of the law excuses no one. Hindi niya alam na ano pala yon, bangkay. Akala niya accepted na siya sa batas dahil hindi niya alam na bangkay pala yon.
Opo. Mhm.
Eh, hindi.
Opo.
Hindi siya excuse. Eh, bangkay pa rin yung binuhat niya. Eh, batas pa rin, may batas tayo na kapag kasama ka doon sa ah, pagbuhat ng bangkay, bangkay ang binuhat, kaso ka. Major, me- nakakulong na po itong dalawa at wala pong piyansa, tama po?
Hello, sir. Sir, ito ang isa, sir, at large po, sir, dahil minor de edad po, sir. Hindi na po makavered sa hot pursuit operation, sir.
Nako. Ilang taon po?
fifteen years old pa lang po, sir.
Minor pa, sir. Minor.
Minor.
Opo.
Yes, sir.
Parang inutusan lang daw po <laughs> talaga nung Simeon
Minor po, sir.
Ito yung nagbuhat.
na, opo, nabuhatin daw. Tulungan siyang magbuhat.
Ah, hindi pala siya na makukulong.
Opo.
Ah, kasi at large siya ngayon, nagtatago, Major. Di, di, di bale, ang importante, yung pinaka main uh, suspect, eh, nakakulong po ngayon, tama?
Yes po, sir. Yes po, sir. Yes po, sir. Nakakulong po, sir.
Okay.
Pero hindi po yun ang kaso na murder yung pagkakulong niya, sir. Nakulong po siya sa violation of Republic Act one zero five nine one po, sir. Sa illegal possession of firearms po, sir.
Ah, kasi nag-lapse na kasi siguro, no, nung mag-confess siya. At saka nag-confess naman pala siya, hindi pala siya nahuli.
Uh, yes, sir.
Ah,
Naglapse na po yung time na po, sir. Matagal na po, sir.
okay. Eh paano, medyo kung magpapiyansa siya dyan sa kasalanan dito sa kaso niyang isa?
Sir, uh, lumab- uh, malapit na po yung lumabas yung warrant of arrest niya sa isang kaso na robbery, sir, sa uh, Toledo City, Cebu, sir.
Okay. So lalabas ulit yung isang warrant, so hold ulit siya doon hanggang sa may dugtong itong pinaka-latest. Hopefully lalabas din ito on time hanggang sa steady na siya.
Yes.
Bulok na diretso.
Yes po, sir. Tama po, sir.
Ayun. Major, maraming humahanga sa mga netizens. Sinasaluduhan po kayo. Kasama na po ako dyan. Major, saludo po ako sa inyo, Major, sir.
Thank you po, sir.
Mabuhay po kay Major. At doon sa mga kamag-anak ng biktima, uh, Ma'am Roche at Ma'am Grace,
Opo, yes po, Senador.
kung ano...
Ah, Senator, ah, ah, ano sir, may ah, ano lang sana po kami kasi nung nagpunta po kami sa Cebu po, nung time po na nag-file kami ng case po, kasi marami po kaming death threat na natanggap nun, sir.
Opo, ma'am.
Hindi talaga sana muna kami magpa-file nun. Kaso, sir, ang daming nananakot po sa amin, sir. Alam niyo ni Ma'am Ruby, sir, pinakita namin sa kanya, sir.
Sino po mananakot?
Ma- Hindi namin alam, sir, mga number lang po, sir. Tapos may isang isang nagpapakilala po namin na magwi-witness daw po siya na, na nagsisinungaling po si Simeon, sir. Kasi nung July seventeen, sir, may conversation pa po sila ng kapatid ko na, nag, na humingi pa po ng tulong sa kanya yung kapatid ko, sir.
Major?
Yes, sir.
Ayan, katulad po niyan, Major, uh, meron daw pong pagbabanta. Bahala na po kayo uh, dito sa kamag-anak po ng victim, Major. Pakitulungan po, ano, sir?
Yes, sir. Pag pupunta sila dito sa Cebu, sir, during sa hearing, sir, i-sure po namin, sir, yung safety nila, sir.
Okay. Ganito po. Yeah, thank you, Major. Ma'am Roche, uh, after this conversation, pagbaba, tatawag din po ako sa police, uh, chief of police na may sako po sa inyong lugar para bantay-bantayan ho kayo, i-secure po kayo, uh, kasama po yung mga taga-barangay para kahit papaano mababantayan kayo at mabawasan po yung takot niyo.
Yes po.
Okay, ma'am? Masecure kayo.
Okay po, sir.
Sige, uh, Shari, alam mo na, tawagan natin yung chief of police na may sakop sa lugar kung kinakailan pati yung P D.
Yes po, salamat po. Yes po.
Maraming salamat po, Major, at maraming salamat po, Ma'am Roche. Huwag niyo ba telepono, kausapin po kayo ni Odette, ha? Thank you po.